Alam mo ba? Diarrhea outbreak, food poisoning, at iba pang sakit mula sa mga kontaminadong tubig. Ilan lamang yan sa mga sakit na inaagapan ng mga paaralan. Pero may isang karaniwang sakit na dapat ding bantayan ng mga magulang at guro. Ito ay ang hand, foot, and mouth disease. Bagamat madalas ito sa mga batang may edad limang taon pababa, pwede rin itong mahawa sa mas iba pang bata at matanda kung hindi maagapan. Ang H F M D ay isang viral infection na sanhi ng Coxsackie virus, isang uri ng enterovirus na nakukuha sa laway, sipon, dumi o mga likido mula sa sugat ng isang taong mayroon nito. Nagiging delikado ito sa mga estudyante dahil sa dali ng pagkalat, lalo na sa mga kindergarten at daycare centers na madalas nagpapalitan ng laruan o gamit. Ang mga sintomas nito ay ang lagnat, masakit na lalamunan, rashes sa kamay at paa, at singaw sa loob ng bibig. Madalas din itong nagiging sanhi ng pagkawala ng ganang kumain ng mga bata at unang naiulat ang mga kaso ng H F M D noong nineteen fifty-seven sa New Zealand at Canada. Ayon sa World Health Organization, siyamnapung porsyento sa mga kabataang nasa edad lima pababa sa buong mundo ang tinatamaan ng ganitong uri ng sakit. Kaya naman, isa sa mga hakbang na ginagawa sa Pilipinas ng Department of Health ay ang pagpapalakas ng health monitoring at education sa mga guro at estudyante. Ang pagtuturo ng wastong hugas ng kamay at pagtatakip ng bibig kapag umuubo ay malaking tulong upang makabawas sa pagkalat ng H F M D. Ang kalusugan ay walang kinikilalang panahon o edad. Ang maiingat na mga hakbang at pagiging alerto sa mga bagong kaalaman tungkol sa mga sakit gaya ng H F M D ay makakatulong sa pagprotekta sa kalusugan ng bawat isa. Ngayon, alam mo na!